Hello, hello, Pisces Collective. Ako po si James from James Tarot PH. Ito po ang inyong weekly reading for November 3 hanggang November 9. So Pisces, simulan natin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Emperor card. Beautiful. In the area of what you want, you have the Eight of Wands. Lovely. In the area of what you need, you have the Nine of Wands. Beautiful. Wow, 8 to 9. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, you have the Ace of Wands. Lovely. In the area of your near future, you have the Ace of Pentacles. Wow. In the area of your challenge for the week, you have the Knight of Pentacles. In the area of your fortune, you have the Ace of Swords. Beautiful. In your divine messages, meron po kayong the Hermit card. At ang outcome nyo po for the week, Pisces, eto yun, mamaya sabay-sabay natin siya bubuksan at the end. But first, thank you, thank you, thank you, thank you muna sa mga mahal kong Pisces for all of your donations, saka po sa mga hindi nag-skip ng ads. Yan lang po yung only way para po supportahan nyo ako every time na meron tayong free reading for Pisces dito sa ating channel. So, from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you, thank you po sa inyong pagmamahal and for not skipping the ads. So, at the background of your energy, you have the Page of Wands. Meron kang yayakapin na bagong bagay sa buhay mo this week, Pisces. Whether learning to cook or going to the mall kasi mag-a-apply ka ng gantong trabaho, or going to the munisipyo kasi maghahanap ka ng gantong dokumento, or applying for a job na ang tawag doon yung online, yung assistant, parang ganon. So, meron kang mga yayakapin na bago sa buhay mo ngayong linggong ito. And kayo po'y pinapayuhan this time, Pisces, ng iyong spirit guides na maging curious ka. Mag-try ka lang, subukan mo lang. I-dip mo lang yung toes mo sa tubig para malaman mo lang kung kaya mo. Don't let yourself na mag-pass by yung mga pagkakataon na natakot ka lang, no? Para hindi ka rin magsisi in the near future na parang, ay sayang no, napalagpas ko yung job na yun, baka pwede pala ako doon, sayang hindi na pwede. So ngayon, in your background energy, try it. Test mo lang, subukan mo lang yung mga bagong pagkakataon, maaaring yan na pala yung para sa'yo. Okay? Napakaganda. Especially at the center, you have the Emperor card in your core energy for the whole week, Pisces. So, sabi sa'yo na yung spirit guides, this week, ikaw po'y nire-require ng iyong spirit guides na maging matapang.
Maging palaban, maging assertive. Kapag meron dumating na oportunidad, especially here with the Page of Wands, try lang natin, maging matapang tayo this time na subukan para makita mo kung hanggang saan yung hangganan ng mga pwede mo pang gawin. Ganon din pagdating sa mga issue, sa pamilya, sa trabaho, sa sarili, kay lover, harapin na yan, upuan na, harapin yung katotohanan, harapin yung issue para once and for all, bumalik sa order yung buhay mo. This is the right week to take back the control in your life. Kung itong mga nakaraang linggo, nakaraang buwan, some of you ay parang nagde-decide lang base sa opinion ng magulang, opinion ng lover, opinion ng mga anak, opinion ng kapatid. Ngayon, parang lalakas ka to make your own decision and fight for this new opportunity. So, whether love life din yan pwede, or bagong tao sa buhay mo, or bagong tsansa na i-take mo, ang magiging difference this week, Pisces, ay ang power mo and tapang mo to take it. Kasi marami sa atin, kahit hindi naman Pisces, may mga dumarating na pagkakataon pero ang kinakatalo natin yung lakas ng loob eh. Na parang, ay ayoko niyan, wag na lang. Baka hindi ako dyan, baka mag-fail lang ako, baka i-reject lang din ako, wag na lang, baka masayang lang. So, pinapangunahan mo agad ang doubt. Well, in fact, you need to be brave enough and try something new to see the potential, di ba? The Emperor card, the Nine of Swords. Yes, labanan mo lahat ng takot mo, lahat ng inhibitions mo, lahat ng mga overthinking mo, overanalyzing mo, lahat ng mga bagay na inuunahan mo ng nega. Kahit yung mga simpleng pagpila lang sa SSS or government ID requirements, ay mo, ay ayoko pumunta doon, mahaba ang pila. Eh baka mamaya masayang lang yung pila ko, wag na, wag na, wag na. So, imbes na gawin mo yung isang bagay na kahit bago siya, pero kailangan gawin or para sa'yo talaga, hinihindian mo because of many fear. Fear of doubt, fear of rejections, fear of failure, and fear na baka tama yung mga taong nega sa buhay mo, sa mga sinasabi nila. Marami kang, kumbaga nag-overtake, yung sasakyan mo nag-overtake sa kalsada, kahit okay lang naman yung daan mo at saka yung ruta mo, pero nag-overtake ka. Kasi lagi kang takot na baka may mangyaring hindi swak sa plano mo. So, you cannot control life. You cannot control your fate. But what you can control is yourself and your mind. So, itapon mo sa bintana yung mga takot na yan. Maging matapang ka naman this time, Pisces, to really fight for this new opportunity or new blessing para magbago naman yung kapalaran. Okay?
Siya nga pala, Pisces, saan po kayo nanonood ng ating reading for today? Comment down below. Saan parte po kayo ng Pilipinas o buong mundo nag-e-enjoy ng ating reading for today? Comment down below. Feel free, okay? In what you want, you have the Eight of Wands. Eight of Wands, gusto mo agad na magkaroon ng mabilis na resulta. Kasi nga siguro nanggaling ka sa very mahirap or matagal, mabusisi, at marami ka ng pangamba, no, na parang, makukuha ko ba talaga yun? Akin ba talaga yun? Takot na takot na ako, hindi ko na alam gagawin ko. May aasahan pa ba ako? So, gusto mo nang marinig agad yung good news para matapos na yung dread. Matapos na lahat ng hardship na nararamdaman mo. But your spirit guides are telling you, you need to calm down. You need to relax because nasa tamang direction ka. That is the Eight of Wands giving you confirmation, Pisces, na yung ginagawa mo ngayon, nakasulat yan sa destiny mo. At yan ang gustong iparating sa iyo ni God. You don't need to rush. Hindi mo kailangan magmadali, hindi mo kailangan mataranta, hindi mo kailangan mag-overturn or magmadali sa ginagawa mo. Okay? O mag-U-turn or tawag doon yung, ano ba tawag doon? Nakalimutan ko, masabi ko lang kanina, nakalimutan ko agad. Yung para mag-swerve ka, para manguna ka sa daan. Something like that. So, hindi mo kailangan alam mo yun, yung takbuhan na mas mabilis pa sa oras mo. Just take your time, okay? And focus. <coughs> Focus ka lang sa new goal. <coughs> This ubo is very, very much kontrabida in my life. The Eight of Wands being clarified by, you have the Eight of <laughs> Wands. Yes. Clarified din niya sarili niya. 8-8 is abundance. So, ano't ano man daw mangyari, mabilis man ang sitwasyon o mabagal, nagmamadali ka man o hindi, nandiyan man ang resulta o wala, nasa tamang direksyon ka. And you are abundantly in your energy. So sabi sa'yo niyong spirit guides, relax lang. Focus ka lang. Huwag mong bilisan yung mga bagay-bagay. Don't ask for things to be done swiftly. Kasi hindi ganun ang buhay. And God is preparing you actually sa pag-iyakap mo dito. So, daanan mo yung proseso. Buwisiin mo, aralin mo para gumaan yung journey mo patungo sa bagong bagay na yan. Okay? Eight of Wands. Oh, tumilapon. Kunin natin. The Ace of Wands. Yes. New life, new beginning.
Sabi sa'yo na yung spirit guides, yes, you're on the right direction, you're on the right path, pero this time around, you need to be confident in what you're doing, no? Kasi kaya ka natataranta, kaya gusto mo agad matapos, kasi takot ka na baka pag tumagal yung proseso, mag-fail bigla. Ibig sabihin, wala kang tiwala sa sarili mo na mabagal man mabilis, basta makaya mo lang, okay yan. Ganon si Ace of Wands. Believe and be confident in yourself. Na kaya mong tulayan, kaya mong simulan ang buhay mo ulit at mag-detour at tumulay hanggang sa ending. So, your spirit guides are really telling you na hindi mo kailangan na unahan yung mga dapat maganap. Just go with the ride. Everything will be fine. New life is waiting for you. Kaya ngayon, daanan mo yung direksyon and wag na wag kang madidistract. Okay? In the area of what you need, siya nga pala, Pisces, ito po ay weekly reading. So comment down below kung ano yung mga plano mo this week. Halimbawa, I plan to complete my utang ngayong linggong ito. I plan na makabenta ng gantong klaseng sales for my products, mga ganyan. So, kung ano yung gusto mo i-accomplish this week, isulat mo yan sa baba. It will come true. Okay? In the area of what you need, huwag susuko. Napakasimple. Huwag na huwag ka mag-give up, lalo't higit sa pangarap mo na yan. Kung itong bago mong yayakapin na bagong bagay sa buhay mo ay dumating at maraming kailangang asikasuhin, natatakot ka, pinapangunahan ka ng kaba at alinlangan, just don't. Just don't. And believe in yourself. Kapag hindi mo to sinukuan, tinan mong kapalit. Boom! May blessing. Meron kang kukunin at makakamal na opportunity, blessing, pera, and reward. Kaya, ano sabi sa'yo? Huwag susuko, maging matapang, itapon sa bintana lahat ng negativity. Okay? Clarify natin yan. The Nine of Wands, especially here, tinan mo naman, Eight of Wands to Nine of Wands. Ano ibig sabihin nun? Patapos ka na, palapit ka na sa katapusan ng iyong hardship. So, ngayon ka pa ba susuko? Marami ka nang na-invest sa ginagawa mong yan. Marami ka nang naibigay at na-google na oras. So, bakit ngayon ka pa bibitaw at susuko sa bagay na ito? Okay? Nine of Wands, the Ace of Cups. Yes, ask your heart, no? Sabi rito, follow your heart. Kahit na pagod ka na, kahit na hirap na hirap ka na, pero alam ng puso mo na yan yung gusto mo eh. Yan yung pangarap mo eh. Yan yung gusto mong tumbukin sa buhay mo. So, puso na ang nagdidikta, intuition na ang nagdidikta na huwag tayong bumitaw, lumaban lang tayo kasi yung ultimate happiness mo nakasalalay dito. Hindi mo naman to pagsumikapan kung hindi yan bukal sa puso mo, di ba? Kung hindi mo talaga pangarap yan eh. So ngayon, take it to your heart and push more, achieve more, do not quit, do not quit, do not quit, and achieve your full potential hanggang sa marating mo yung outcome. Okay?
In the area of what's affecting your current energy, you have the Ace of Wands. Ace of Wands, dalawang beses pala lumabas, 1, 1, and then 1, and then 1. Wow, halos makompleto mo na pala. 1, 1, 1, 1, you're on the right path. You're on the right direction. Tamang-tama nga dito si Eight of Wands. Kaya, don't doubt yourself. Nasa tamang linya ka ng buhay mo ngayon, patungo sa tagumpay. So, just relax. And don't, wag ka na magkaroon ng alinlangan pa at pangamba. Ace of Wands, new life, new beginning. Gusto mo nang maayos ang buhay mo. Gusto mo nang mag-level up or reach a new heights pagdating sa buhay mo ngayon. Kaya handa kang tanggapin tong bagong opportunity at lalaksan mo ang loob mo this time. Kahit na marami kang mga takot, alinlangan, overthinking, overanalyzing, duda sa sarili, negativity, tatapangan mo ang sarili mo kasi sabi mo, sayang to. Baka ito na yung moment ko, baka ito na yung chance ko. With the Ace of Wands, kayo po'y pinapayuhan na maging confident ka sa kilos mo, sa gagawin mo, sa pangarap mo. Ikaw ang kailangang gumawa nito, hindi ibang tao. Kahit na yung maraming tao sa paligid mo ay confident sa kakayanan mo, pero kung ikaw ay hindi ka confident, baka masayang to. Itong new opportunity, new plan, new life, new beginning. Some of you, nakita ko lilipat na ibang kumpanya, ibang bansa, ibang bahay, ibang career, but nevertheless, bago ito. So, dito pagningasin mo, Pisces, yung lakas mo, pagningasin mo yung idea mo na parang, aha, gusto kong gawin to, pero teka, nakakatakot. Maging confident ka at maging matapang ka na i-execute yung plano na yan. Maaring yan na talaga yung para sa'yo. Okay? The Ace of Wands being clarified by the Four of Swords. Yes. Four of Swords, you letting go of perfectionism. Letting go of, kailangan plakadong-plakado yung plano para matupad siya. Hindi eh. Sometimes you need to just do what you can and then let go. Ganoon ang Four of Swords eh. Hindi mo kailangan bugbugin ang sarili mo para kontrolin yung sitwasyon. Yes, you can control yourself, pero yung sitwasyon hindi. So, gawin mo lang yung makakaya mo, then ipagpasa Diyos mo na. Sabi mo, God, na nakapag-exam na po ako, napasa ko po lahat ng requirements, lahat po ng training, lahat ng certificate na ipasa ko na, kayo na pong bahala, ipasa mo ko para makatulay na ako sa Japan. Mga ganyan. So, ganoon din to. You're praying for a new life. You're praying for a new beginning, for a new chance. Pero mag-uugat to sa confidence mo na ihakbang ang paa mo, matupad lang yan. Pero dapat manatili sa isip mo na si God pa din ang masusunod. So, just do your best and ipagpasa Diyos mo and huminga ka. Don't give yourself enough pressure. God will give you what you deserve. Okay? So, wag mo nang balik-balikan pa. Wag mo nang kontrolin yung outcome. Wag mo nang kontrolin yung mangyayari. Kontrolin mo lang yung sarili mo at yung kaya mong gawin. Okay?
In your near future, eto ka, dahil tinapangan mo ang sarili mo, nilaban mo to, nagsimula ka ng bago, hindi ka sumuko, pinakinggan mo ang sarili mo, at hindi ka nagpakadistract at dumiretso ka sa laban mo na yan. Here ka, kaching, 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 getting the good reward with your hard work. Kung naman tong bagong papasukin mo, bago mong yayakapin, huwag ka mag-alala. In the next 1 week or 1 month, you will see the development. You will see na parang, ah, okay. Now, gamay ko na to. Okay na ako dito. Lahat ng takot mo mawawala. Lahat ng alinlangan mo mawawala. Mas magiging relax ka na. Kasi unti-unti mo na nakikita, okay naman pala ang lahat. I'm achieving things more than ever. At may pinapatunguhan lahat ng pagod at kayod ko. Dahil hindi ka sumuko. Because you believe in your passion and in your heart. Ace of Wands, Ace of Pentacles rather, is being clarified by the Page of Swords, yes. Page of Swords, yes, may good news kang darating. May good news kang aasahan in the following recent future. Good news ito about sa reward na ito or pagkakataon or opportunity na nag-ugat sa tapang mo at pagkilos mo para yakapin yung mga bagong bagay na pwede mong pasuking pintuan. So, darating sa'yo yung magandang balita na parang, okay Pisces, nag-apply ka sa amin last month, di ba? Tanggap ka na. O kaya, uy Pisces, magbabayad na ako ng utang sa'yo, saan kita pwedeng tagpuin? O kaya, uy Pisces, may trabaho dito sa Maynila, punta ka. Pwede ka dito, di ba graduate ka ng ganto, ganyan? Boom. Dahil naging matyaga ka, ikaw ang nabigyan, ikaw ang nakuha. So ito ay hindi basta-basta swerte lang. Ito ay pinagsumikapan mo. Kaya ngayon, sabi rin sa'yo, payo sa'yo ha, Pisces, ng iyong spirit guides, once makuha mo na yung blessing, whether new job ito, o sideline, o negosyo, anything, aralin mo ha para mapatagal mo yan sa buhay mo. Okay? In your challenge, you have addiction, compulsive need despite negative consequences, get support and therapy, healing, liberation, and support. Meron ka daw mga ginagawa at this time na sobra-sobra na at nakakasira na sa everyday routine mo. For example, sobrang pag-inom, sobrang sigarilyo, sobrang party, sobrang paglalaro ng online games, sobrang panonood sa YouTube, no? Na inabot ka na ng hanggang madaling araw. So, masama na yan. Kailangan do things in moderation. Hindi kita pinagbabawalan, buhay mo yan. Pero, kailangan in moderation lang. Hindi yung nahisira ang buong araw mo, buong buhay mo dahil lang dyan, okay?
Now, the message of lack of awareness, missed chances and unseen risks, seek facts and stay open-minded, insight and opportunity. Yes, sabi dito, kailangan daw aware ka sa paligid mo. Aware ka sa mga nagbubukas sa oportunidad para sa'yo. Example, lagi ka lang nasa bahay, pero hindi mo na-realize may bukas palang office sa kabilang kanto na pasok sa natapos mo. So, dahil hindi ka aware sa buhay mo, sa mga mali mong ginagawa, nasasayang yung mga opportunity na nakabukas malapit sa'yo. Parang ganyan, okay? <coughs> So ngayon, maging aware ka sa paligid para alam mo yung magiging advantage mo at magamit mo for your life. In your divine messages, you have the Knight of Pentacles. Sabi sa'yo na yung spirit guides, bago ka kumilos, huwag padalos-dalos. Planuhin muna ang gagawin, plantsahin muna ang gagawin bago ka bumira. Because kitang-kita ko rito, baka pangunahan ka ng ego with the Emperor card. Si Emperor kasi masyado itong ma-ego, masyadong mataas ang pride, na kung anong gusto niya, gusto niya. Pero may paalala sa'yo ang iyong spirit guides in your challenge na huwag naman bira ng bira, huwag naman magmadali. Sometimes, mas pulido ang plano, much better. So paghandaan mo daw muna bago ka humakbang para hindi ka rin madelay, hindi ka masayangan ng oras, hindi ka magkamali. Kasi baka mamaya magkamali ka, balik ka na naman sa zero, simula ka na naman. So, mas magandang magplano muna para dire-diretso. Two of Pentacles, yes. Balansehin mo daw muna. Every plan, every strategy, dapat binubusisi, binuputingting, binabalanse muna. Parang halimbawa, pangarap mo maging singer, and then dumiretso ka agad sa GMA o sa ABS without going through the screening process sa mga probinsya, for example, or online audition. Doon pala dapat ang puntahan mo na bago ka pumunta sa mismong studio, di ba? So, dapat timbangin mo muna. Ah, okay, balak ko maging singer, diretso ba ako agad sa GMA? Eh, teka, hindi. Balansehin ko muna, timbangin ko muna. Ano yung dapat ko munang gawin? Parang ganon. Don't make rush decisions. Pag-isipan mo ng mabuti, okay? In your fortune, you have lie back, rest, and relax watching clouds. Yes, sabi ko nga sa inyo, panahon na para ikaw ay mag-relax, magbigay ng oras para sa sarili mo. Nakita ko rito, pag ginawa mo na yung makakaya mo with the Ace of Wands, mag-relax ka na. Huwag mo na bugbugin ang sarili mo na kailangan tama, kailangan perfect, kailangan masiguro ko na okay ang lahat. Let God. Pag naiabot mo na yung project, naiabot mo na yung proseso, hayaan mo na si God ang gumawa niyan para sa'yo and make the most out of it. Mag-relax ka. Okay? Now, the message, you have great adventure. Take a risk and venture forward. Yes. Sabi rito, lumaban ka naman. Maging adventurous ka naman. Maging go-getter ka naman. Sumubok ka ng mga bagong bagay. Maaring doon nakasalalay ang growth mo. Okay?
In your fortune, you have the Ace of Swords. This week, Pisces, lilinaw na sa isip mo yung mga bagay-bagay. Okay? Kung nahihirapan ka nitong mga nakaraang linggo, nakaraang buwan, parang litong-lito, gulong-gulo ang isip mo sa kung ano dapat gawin, sino dapat kausapin, ano yung right step. This time, magiging buo na sa isip mo yung plano. At malinaw na sa'yo kung ano yung kinakaharap mo, kung ano yung ayaw mo, kung ano yung iiwasan mo, at kung ano yung paglalaanan mo ng focus, attention this coming week. So, huwag ka mag-alala, lilinaw yan. Nakita ko rin dito, communication. You will be having a clear communication with someone. Maaring kontrata yan, negotiation, agreement, or interview. Everything will go smoothly kasi nasa fortune area mo yung good communication part. So, napakaganda. Kung ikaw ay nagbebenta sa isang kliyente ng property or sales lady ka, nako, napakagaling mo magsalita today. At lahat yan ay makukumbinsi mong bumili sa'yo. Parang ganun, no? Ace of Swords, the Three of Wands. Wow, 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 wow. It is coming this time. May darating daw sa buhay mo this week. Maaring ito talaga yon. Bagong opportunity, bagong bagay, bagong chance sa buhay mo na magpapalinaw sa ruta ng buhay mo. Example, gusto mo maging seaman. Example lang to ha, para malinaw. And then, ang tagal-tagal dumating ng slot, parang wala na nangyayari. Tapos ang gulo-gulo ng isip mo, sabi mo, itutuloy ko ba ba pagiging seaman ko o mag-a-apply na lang ako sa mall o kaya sa ibang kumpanya? Biglang boom, may darating sa'yo this time, probably a seaman job, tatawagan ka na parang, uy Pisces, okay na yung trabaho mo, pasok ka. Yayakapin mo siya because darating na yung nagpalinaw sa isip mo na parang, ah, okay now, gets ko na. Buti naghintay ako kasi darating pala siya sa akin. So, kung ano man po ang darating sa buhay mo this week, Pisces, whether new love life man yan, new property, new job, new opportunity, yan ang magpapalinaw sa ruta mo moving forward. Okay? So, i-like mo tong video na to, Pisces, para ma-activate itong pagdating ng good news sa buhay mo. In your divine messages, meron po kayong a time for healing. Panahon na daw para maghilom ang puso mo. Maghilom ka sa mga bagay na napagod ka, sa mga bagay na nahirapan ka. And nevertheless, may mga bagong papasok. So, panahon na para maghilom ka sa luma, para pag niyakap mo yung mga bagong bagay, hindi siya maapektuhan ng mga luma mong mga naranasan. Okay? Now, the message you have, the end of a tough cycle approaches. Yes. Patapos na daw yung hirap, especially here, with the Nine of Swords, sa mga inaasikaso mo. Sabi ko nga kanina, 8 of Wands to 9 of Wands. So, talagang patungo ka na sa dulo ng mga inaasikaso mong mahirap na bagay. So, congrats po. Pa-end na yan.
In your divine messages, meron po kayong Hermit card. Like I've said kanina, with lie back, rest, and relax, and with the Four of Swords, kung this week pangarap mo or gusto mo mapag-isa, na parang ayaw mo muna makipag-meet with other people, humihindi ka sa mga invitations, kasi parang this week gustong-gusto mo mapag-isa para makapag-isip ka ng tama, para malabanan mo itong mga negativity na ito at ma-rewire mo yung isip mo na thinking positive lang, lalaban lang tayo, walang puro negative. You are actually recharging yourself. So kung ngayon balak mo mag-isa lang para mahanap ang sagot, para walang masyadong magulo, go push. Gawin mo yan para ikaw ay makapag-isip ng tama. Okay? At mahanap mo na yung mga sagot na hinahanap mo. Because some of you are still confused. Confused ka pa sa isang bagay kaya tinatanong mo ang sarili mo, ito ba talaga yon? Ito na ba talaga? Yes, Empress card. It's all about yourself. No? Ibalik mo yung sigla ng buhay mo. Time na for you to take care of your whole body. Kung ito mga nakaraang linggo, nakaraang buwan, nasasanay ka lagi na inaalagaan mo yung ibang tao. Ngayon, panahon na para tignan mong mabuti yung para sa'yo. Buuin mo na yung ipon mo, yung pera mo, yung career mo, yung pangarap mo na afam, yung pangarap mo na love life, kung ano yung pansarili. Because this is also a Venus card, love. So, love yourself and also take care of your love aspect for the near future. So ngayon, dapat hinahanap mo na daw yung sagot sa mga yan, okay? Now is the right time for you to really reevaluate yung mga bagay na pansarili mo. So halimbawa, para sa future ni Pisces for the next 5 years, para sa pangarap ni Pisces for my career, para sa sarili, makatayo ng sariling bahay, sariling ipon. So, kailangan talaga hanapin mo na daw this time yung bubuo sa'yo. Okay? Para kung ano man mangyari, at least ikaw independently kaya mo. Okay? Ang outcome mo yan, but first, bigyan mo na kita ng fortune cards. You have pin. Yes, new job and career. Pasok na pasok talaga to with the Page of Wands. Rabbit, too much concern with sexual matters. Oh, yung mga gender roles, yung mga tungkol sa kasarian, dapat daw hindi mo iniisip yan. Kung kaya mo, kaya mo. Hayaan mo ng ibang tao. Now, the message of lobster, financial pinch. Yes, magtipid-tipid ka daw this time, Pisces. Huwag ka daw magkaroon ng impulsive buying, okay? You have shark, take care of or there will be a loss of material wealth. Yes. Alagaan mo yung mga material wealth mo. Pera, gamit, mga sapatos, kung ano man yung mga wealth na meron ka, alagaan mo daw. And huwag mo hayaan yung ibang taong nakakaalam ng mga password mo, ng pera mo, ng sweldo mo, ng ipon mo, okay? Be careful.
Ang outcome mo, Pisces, for November 3 to 9, you have the Seven of Swords. Kitang-kita ko rito that you are working on yourself. You are working alone, but not lonely. Kasi nakita ko rito, wala kang tiwala sa ibang tao. Kasi kapag sinama mo pa yung ibang tao sa issue na to, gugulo lang. At baka machismis ka pa, iniisip mo kasi na kapag marami na nakakaalam, mas lalo kang magiging chaotic. Kaya gusto mong kontrolin yung sarili mo na huwag ipamalita, huwag mo na i-broadcast, and you're doing this in shadows. Sabi mo, ako nang gagawa niyan, ako nakikilos. Pag umaasa ako sa iba, lagi napupurnada, parang ganyan. So ngayon, continue working on this. And huwag kang bibitaw until the end na matapos tong inaasikaso mo. Seven of Swords, the Three of Cups in reverse. Yes, naka-reverse siya, ibig sabihin talagang wala kang tiwala sa iba. <coughs> Ayaw mo i-share sa kanila yung inaasikaso mo kasi alam mo na baka ma-spoil, baka ma-evil eye, baka ma-jinx. So ngayon, saka mo na lang i-broadcast ito, Pisces, kapag tapos na, kapag successful na, at para wala na sila magagawa dyan. So, i-secret mo natin ito, hush-hush lang, hanggang sa maging successful yung outcome for you. Okay? Good for you. Napakatalino mo this time. So Pisces, ito po ang inyong November 3 to 9. Sa po kayo nakaresonate, comment down below na reading your messages. Thank you again for watching hanggang dulo, Pisces. I love you. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.